So here at Taiwan, uh, it's our first day here in Taiwan. Okay, so we are uh, here in Lock Hotel. Naka-check-in kami for tonight. Pero magta-transfer kami tomorrow. Okay, so ang gagawin namin tonight is pupunta sa ano, yung tinatawag na night night. So ibig sabihin magwaldas kami ng pera. Magwawaldas kami ng pera. Yan mga kasama ko. Ayan, say hi.
Oo, magwawaldas kami.
Yes. So, yun lang ang ano namin mindset, magwaldas ng pera. Okay. So, ganun kagastos pag nag-tour. Kaya, kung ako sa inyo, kung gusto niyo magwaldas, mag-tour din kayo. <laughs> Magwaldas talaga. Magwaldas at another term pa, magsunog ng pera, ano? Magsunog ng pera.
Coach, bakit iba ang pera dito?
<laughs> Eh, you know, you know, tingnan mo, pakita.
Alam mo yung coach, coach, yung one thousand nila ang laki.
Iba pera. Ano may pera dyan, oh? Oh, yan yung pera dito. Sa Taiwan.
Ba't ganito? Yan, ano to?
Oh, iba. Eh, eh, napalitan na, hindi pa U S pa yan? Ah, hindi na napalitan na yan.
Yan, ah, hindi na.
one thousand.
Mga ano yan?
Oh, di ba?
Marami pala to.
Ah, syempre.
Waldasin na natin to.
Oh, waldasin na. Kasi parang, parang, ah, parang magpasikip ng bag, di ba?
Kasi sabi daw, pag ginagastos mo, kasi pag ginagastos mo daw, sa'yo
Bumabalik.
Bumabalik.
daw yan ang pera. Pag hindi mo ginagastos, hindi yan sa'yo.
Tama, tama.
<laughs> Correct, correct. Ayan. So, actually, mabilis lang naman eh. So, mabilis gumastos pag may pera. Kaya sabihin nila, sayang naman gumastos. Sayang talaga pag walang pera.
Oo.
Pero pag may pera ka ba, nakakatuwang gumastos. Pero ito lang yung ang tanong, alin bang mas mabilis, ang mag-ipon o yung gumastos? Madaling gawin. Ang gumastos, syempre, kasi pag gumastos ka, ah, nabibili mo yung gusto mo. So, yung fulfillment, yung feeling na ang saya mo. Pero pag nag-ipon ka, it's, ah, ano yun eh, it's a kind of sacrifice. Tiisin mo sarili mo. Kasi mag-ipon ka, di mo bibilhin. Kasi may goal ka mag-ipon. So, mas mabilis talaga ang magwaldas or magsunog ng pera kaysa mag-ipon. So, no wonder, marami talagang bilang ng mga mahirap kasi ang they are fond of, you know, spending money para mabuy lang yung luho. Kaysa mag-ipon, abay, tiisin mo sarili mo. Hindi mo mabibili gusto mo. So, that's the difference between pag-iipon at bumili ng gastos.
Pagwawa.
Okay. O, pagwawaldas.
Pagwawaldas.
Ma'am, Nan- Ma'am Nancy, magkano ang iwaldas mo ngayon? thirty thousand lang? thirty thousand lang, ano? Ayan.
<laughs>
<laughs> So, yan. Eh, ganun lang talaga. Wala kaming inisip ngayon kung anong bilhin namin. Time for ano lang talaga. Leisure, waldas, waldas. Yun lang. Okay? So, as of now, bye-bye muna.